Ano nga po pala ang kwento nyo sa First Gayang Adventure? Ako nga po pala si Miss Kalikot, ang dating private caregiver na ngayon po ay delivery rider. Sa tuwing ako nga po pala ay may laro ay lagi pong late preparation dahil po sa sobrang busy po ng aking negosyo. Ako na rin po kasi nagde-deliver at nag install. So ito po ang gagawin namin. Kami po ay magpapalit ng cylinder head dahil yung cylinder head po ng aking motor ay may problema. So nung pagbukas po namin ng aking cylinder head ay kung ano na po yung kanyang sakit. Nadurog po yung bearing ng cams, tapos naputol na rin po yung pin ng rocker arm at bukod pa po doon na naghalo na rin yung coolant doon sa langis. So ang dami na po ng kanyang naging problema. So akala ko po nung gayang din na po ako makapaglaro kasi araw po ng Biyernes. Doon pa po namin natuklasan lahat na niya ng sakit. So wala po kami makunan na pyesa. So ang ginawa po namin, yung pin po ng rocker arm, instead po na bibili po ako ng bago, ang ginawa po namin ay pinamachine shop namin. So nagkakahalaga lang po siya ng 350 pesos. Pero malaki-laki na rin po yung aking nagastos sa aking motor dahil ang dami na rin po ng kanyang pinalitan. So araw na ito ay araw ng Biyernes. So last minute na po talaga kasi kinabukasan laro na po namin. So yun po, akala ko na po talaga hindi na po ako makapaglaro. Kaya ito, nag-decide na rin po ako na tulungan ko po yung aking mga mekaniko dahil sa sobrang dami na rin po ng kanilang ginagawa dahil dinagsan na rin po kami ng mga customer. Araw po ng Sabado at yun na po yung araw ng laro namin at may nagpahabol po na isang customer na taga Lipa, Batangas kung pwede daw po idaanan ko na lang po siya. So binitbit ko na po yung kanyang box pati na rin po yung box ni Sir Rai kasi sayang na rin po yun. Wala rin po kasi na akong pang-allowance at ubos na po yung budget ko para sa allowance panggas kasi malaki na rin po nung nagastos ko sa aking motor. At nung nandun na po ako parteng Tayabas, bigla po akong nasiraan kasi yung tornilyo po dun sa kadena, bigla pong kumalas dahil po yun po pala yung tornilyo dun sa caliper, hindi po nahigpitan. Nakalimutan po ng aking mekaniko nahigpitan kasi ako lang po nagpahigpit noon, kinamay-kamay ko lang, akala ko naman eh na double check niya, yun pala ay nakalimutan, maigi na lang hindi po tumalon yung kadena. At sa pagkakataong ito, akala ko nga ako na lang po mag-isang maglaro kasi yung kasama ko naka NMAX, nawala po yung kanyang ORCR. Maigi na lang at humabol po siya at nagbaka sakali na maging na maukihan yung kanyang motor na bago yung ADV kasi yun po ay wala pa pong ORCR pero meron na po siyang portal. Kaya maigi na lang na-approve po yung kanyang portal kaya nakapaglaro po siya at may kasama po ako maglaro. Dito lang ako nakapaglaro na talaga namang nagpaulan mula po San Juan, Batangas to Bondoc Peninsula upang magising lamang po yung aking diwa dahil sa sobrang antok na rin dahil halos 36 hours na rin po akong gising at nagmamaniho.
Maraming salamat at nakarating naman po kaming ligtas at nakauwing ligtas upang makasama ang aming pamilya. Yun lamang po, maraming salamat.